Kaunti na lang ang bigas namin, guys. Sana maabutan pa to ng sahod. <laughs> Sahod na bukas. <laughs> Sana may sahod na bukas. Grocery namin, kinaubos na namin groceryhan. O ano, mga grocery. Ito. Hindi pa to naayos. Walang balak mag-ayos ng mga kasamahan ko dito. Gaantay lang na ako yung laging nag-ayos. Ay, hindi ko inayos. So, may bilad pa kami. So, ayan ang baon ko para bukas. Jolly chicken. May sauce pa kami. Ayan ang ketchup. So, magbibili kami kanina, guys, ng breads, pastries sa may Clyde's. Tinapay, ano to? Sliced bread. Ngayon, meron pang kanin. So, hindi na kami kakain kasi galing kami SM kanina. Kakauwi lang namin ngayon. Kumain kami sa Jollibee ni Princess kaya nagbayad kami ng kuryente. Ayan ang mga hugasin nila. So, ang hinugasan ko lang yung baunan ko, tsaka kutsara ko. Ito, hindi ko hinugasan kasi sasanay sila na pagdating nila galing sa trabaho, merong hugasan. Ay, yung kinainan nila na iiwan lang nila, tapos pag uwi nila wala nang hugasan. Tapos hugasan mo. Hindi ko hugasan para masanay sila na sasanay kasi may tagahugas. Hugasan, bakit? Pare-pareho naman tayo pagod ah. Na ako nga, pag kumakain ako, bago ako papasok, hugasan ko yung pagkain, plato ko kasi ayaw ko nang may naghugas ng ibang plato ko kasi siyempre ayaw ko nang uuwi ako na may hugasin pa. Gusto ko pag alis ako ng bahay, malinis ang lababo. Tingnan mo sila, mga kasamahan ko. Oh. So, ito yung ano, ito hindi to madumi, guys, nabakbak ang ano, pintura. Kaya ganyan ang style niya. O, ayan. So, ito yung mga ano namin. So, ayan ang ano. So, hindi pa naluto yung hot cake. Ewan ko kung kailan yan lutuin ni Princess. Tapos yung tubig ko, guys. Tubig namin to dalawa ni Princess, guys. Wilkins ang tubig namin ni Princess. Dalawa. Tapos ito na tubig sa pamangkin niya. Dalawa niyang pamangkin. So kami, naka-Wilkins kami. So kahapon, guys, naglinis ako kahapon ng ito, nilinisan ko. Kasi kung hindi ko lilinisan to, baka masira pa to. Di ako na lang nagkusa. Ako na lang, wala naman, ano, nagluluto-luto sila tapos madumi yung ano, kalan. Wala naman balak. Hindi ko siya nilinisan after, ano, kasi nag-aantay ako na sila maglinis. Wala man. Sanay kasi ng dugyot-dugyot.